Bakit nga ba masasabihan kang bobo at magagalit pa sa iyo ang mga kakampi mo kapag pinagsama mong binuo ang Berserkersfury at Golden Staff? Narito na ang detalyadong pagpapaliwanag na dapat mong malaman at matutunan para hindi ka na masasabihan na bobo at para mas lalo ka pang lalakas maglaro ng M L. Kaya kung interesado ka at gusto mong matuto, panoorin mo ang buong video na ito. Abangan mo rin sa dulo at baka pangalan mo na ang ipagsisigawan ko. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakafollow sa aking Facebook page, kawawa ka naman. Bago ka mangarap na lumakas ka maglaro ng M L at gusto mong mas mag-improve pa ang bawat gameplay mo, mas mabuti na laliman mo pa ang pangunawa sa pangkabuuan ng larong Mobile Legends. Isa na rito ang sapat na kaalaman at pangunawa sa mga epekto ng bawat items na pwede mong gamitin sa bawat hero na madalas mong ginagamit maglaro. Dahil marami ang nagtatanong kung bakit hindi pwedeng pagsamahin ang Berserkersfury at Golden Staff, sasagutin ko sa bidyong ito ng kompleto at detalyado. Bago tayo dumako sa Berserkersfury at Golden Staff, sa mga hindi pa pamilyar, ang bawat item na mabubuo natin sa larong Mobile Legends ay mayroong epekto na nahahati sa tatlo. Ito ay ang item attributes, unique active, at unique passive. Unahin natin ang item attributes. Ito ay direktang madadagdag o pumapatong sa attributes mismo ng hero na ginagamit mo. Pero take note idol, na ang ibang attributes kagaya ng cooldown reduction at critical chance ay may limit. Isusunod natin ang unique active. Tanging Wind of Nature lang at Winter Truncheon ang item sa Mobile Legends ang may unique active. Dito, may madadagdag na unique skill na pwede mong gamitin maliban sa skills mismo ng hero na gamit mo. Pinipindot ito para magamit o ma-activate at may sariling cooldown din ito. Para mas maliwanag mga idol, sa Wind of Nature, ang attributes nito na thirty physical attack, twenty percent attack speed at ten percent lifesteal ay direktang papatong sa attributes mismo ng marksman hero na ginagamit mo. Ibig sabihin, tanging immunity sa physical damage lang for two seconds ang maibibigay kapag na-activate mo ang Wind Chant. Ibig sabihin din na pindutin mo man ang Wind Chant o hindi, matik na may additional attack speed at lifesteal ka nang makukuha. Kaya sa mga marksman user dyan na inaakala na bumibilis ang attack speed nila at dumadagdag ang lifesteal nila kapag na-activate ang Wind Chant ay tigil-tigilan nyo na yon. Huwag rin kayong gumamit ng Wind Chant sa mga mage heroes na mga kalaban at huwag din gamitin ang Wind Chant kapag activated ang Vengeance ng kalaban mo dahil magic damage din ang balik sa'yo ng Vengeance. Sana lang nakuha mo na idol. Panghuli ay ang unique passive. Ito ay ang attributes na makukuha at madadagdag sa hero na gamit mo ayon sa skill set at effects na mayroon ng hero na paggagamitan mo. Ibig sabihin, kung ang kalakasan ng hero mo ay nakaayon sa attack, hindi ka makakuha ng unique passive na Spell Vamp na nasa Bloodlust Axe. Kung ang kalakasan naman ng hero na gamit mo ay ang kanyang mga skills o skill-based heroes, hindi mo na kailangan ng attack speed, kundi cooldown reduction at spell vamp, which is makukuha mo lahat iyon sa Bloodlust Axe.
Ngayon, dumako na tayo sa pinakapunto ng bidyong ito. Unahin natin ang Berserker's Fury. Makapagbigay ito ng dagdag attributes na plus sixty-five physical attack at plus twenty-five percent critical chance. Meron itong unique attributes na plus forty percent critical damage. Tandaan mo idol, na ito lang ang item sa larong Mobile Legends, ang natatanging makapagbigay ng dagdag na critical damage. Meron din itong unique passive na Doom. Dito, sa bawat talab ng critical strike, magbibigay ito ng extra five percent physical attack for two seconds. Isunod na rin natin ang Golden Staff. Makapagbigay ito ng dagdag attributes na plus fifty-five physical attack at plus fifteen percent attack speed. Meron itong dalawang unique passive. Unahin natin ang Swift. Dito, bawat one percent ng extra critical chance ay mako-convert sa one percent extra attack speed. Sunod naman ay ang Endless Strike. Dito, pagkatapos ng dalawang non-critical basic attacks, ang susunod na basic attack ay madedagdagan ng hanggang one hundred percent, at tataas din ng hanggang five hundred percent ang limit ng attack speed ng hero na gumagamit. Matrigger ang attack effects nito ng dalawang beses. Ngayon, bakit hindi pwedeng pagsamahin ang dalawang items na ito? Tandaan mo idol, tanging Berserker's Fury lang ang makapagpataas ng critical damage, at tanging Golden Staff lang din ang makapagpataas ng limit ng attack speed ng hanggang five hundred. Hindi tutugma ang dalawang item na ito kapag pinagsama, dahil iyon sa unique passive na nasa Golden Staff, na hindi matrigger ang critical chance, dahil i-convert lang nito ang bawat critical chance bilang attack speed. Ibig sabihin idol, masayang ang critical chances na makukuha mo sa Berserker's Fury, pati na rin ang critical damage dahil hindi ka magkakaroon ng critical strike kapag may Golden Staff ka. Ngayon, kapag nakabuo ka na ng Berserker's Fury, mas mabuti na samahan mo na lang ito ng Windtalker at Blade of Despair kung gusto mo ng additional attack speed at critical chance, plus mataas na physical damage. Pwede rin na samahan mo ito ng Host Claws para sa additional critical chance at physical lifesteal. Kapag plano mong bumuo ng Golden Staff, mas mabuti kung samahan mo ito ng D H S o Demon Hunter Sword, plus Corrosion Scythe o mas kilala ito bilang Trinity Build. At iyan ang lahat na impormasyon ng aking maipamalas para sa bidyong ito. Sana may natutunan kayo at magagamit ninyo ito para mas mapabuti ang paglalaro nyo ng M L. Kung may mga tanong ka na gusto mong mabigyan ng sagot, mag-comment ka lang dyan sa comment section para magawan ko ng video. Bago ko tapusin ang bidyong ito, shoutout muna sa lahat ng mga solid kong supporters kagaya nina Benjamin Bernal, Glenn Camora, R J Reyes Junior, Glenn Mencias S P, Ray M. Lasaga, Glenn Malunes, Mac Molieda, T J De Ocampo at Reynald Laurico Aracena. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo mga idol. God bless sa inyong lahat. Ikaw idol, gusto mo rin bang magpa-shoutout? Mag-comment ka lang gamit ang hashtag Saitama Plays.
Mega kill! Evildoers, prepare for your judgment! I'll hunt you to the end of the earth. Mega kill!
You have slain an enemy. Evil ally has slain Lord. Double kill. Triple kill.